Now that the most difficult part is complete, I'm trying to figure out how to build a structure
Ngayon na tapos na ang pinakamahirap na bahagi, sinusubukan kong alamin kung paano bumuo ng istruktura para sa escapement.
escapement.
Sa halip na basta gumawa ng walang plano, nagpasya akong subukang i-diagram ito upang magkaroon ng pangunahing ideya kung ano ang magiging hitsura nito.
So rather than flying by the seat of my pants, I decided to try and diagram the basic idea of what it should look like.
Sa ganitong paraan, makikita ko kung anong mga bahagi ang maaring kailanganin ko kung wala pa ako.
That way I can see what parts I might need if I haven't already.
Dito isinulat ko kung anong uri ng konektor ang dapat kong gamitin para sa bawat joint, at ang B ay kumakatawan sa mga bearings.
Here I've written what type of connector I need to use for each joint, and the B stands for bearings. Here, bearing here, and this pipe is behind the crown wheel.
May isang tindig dito, isa pa sa tubong ito, at isa naman sa likod ng crown wheel.